Magandang, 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 magandang tanghali sa inyo. Sa inyo guys. Ah, lahat ng dito sa amin, binabati ko. Dito tayo ngayon sa Vermi box ng D A guys. Ito, tingnan natin kung may laman pang Vermi yung ano nila dito. Kasi sa sobrang init, hindi na nabasa ng tubig. Medyo kulang yung supply ng tubig guys. Dito guys, tingnan natin yung kung paanong mag-culture ng Vermi. Ito guys, yung Vermi box. Una pala guys, nilalagyan siya ng damo. Ito, yung ano ng saging. Para malamig sa Vermi guys. Tapos, binabasa siya ng tubig guys. Ito. Ito siya yata, wala nang laman. Nalipat na doon sa kabila. Silipin natin mamaya guys yung, yung kabila guys. Tingnan natin kung may malaman pang Vermi guys. Ito. Yan. Para yung purpose siguro ito guys, kaya nilagyan ng ganito para malamig, hindi may hindi mainitan yung Vermi. Tapos kung may tubig guys, binabasa to siya ng tubig. Are guys, are na tasang box sa Vermi guys. Tara guys, bilhin ako. Mangita sang Vermi guys, inara pa. Ito guys, hanap tayo dito guys. May Vermi. Sana mayroon guys. Tani guys, may ara lang. Kung may ara ng Vermi guys. Hmm. Pero medyo kulang ang tubig guys na supply. Uy, may ara na guys. Mag-ukay pa tayo guys, mag-ukay. Ito na. Labasan na guys. Ito guys, oh, marami. Ito. Ito guys, meron na. Ito guys, oh. Tingnan nyo. Tingnan nyo guys yung Vermi guys. Ito. Ito siya guys. Yan. Ito. Medyo madulas pala yung Vermi guys. Ito. Yan. Ito pa guys. Ito. Ito yung Vermi. Medyo madalang guys kasi nung nakaraan nag-harvest din yung iba dito. Nag ano rin, nag-try din.
Ito guys, meron pa pala. Nakala natin wala na. Kasi sobrang init ng panahon ngayon guys. Medyo kulang yung tubig na supply dito sa amin. Hindi siya nabasa guys. Ito, tuyo yung lupa. Yan. Yung purpose pala nito guys, yung tae niya, yun ang ginagawang abono guys. Ito yung tae ng birme. Ito. Hmm. Yan. Yung tae na guys, ginagawa itong abono. Pwede rin niya sa abono sa halaman. Ito guys. Hmm. Sa nakakaalam guys ng birme, mag-comment at subscribe na rin kayo guys. Sana sana suportahan niyo yung vlog ko guys. Kahit simpleng vlog lang guys. Basta galing sa puso. Sige guys, maraming salamat. Sa sunod na naman. Sige, bye.